Yo, galing ako kanina ng Divisoria. Namili ako ng mga gamit ni Bossing. Ah. Yung mga gamit niya, susuotin niya. Ah. Yo, papakita ko sa inyo kung bagay ba sa kanya, yung maganda pa yung mga nabili natin, mga gagamitin niya. Tingnan natin kung magaling ako mamili ng mga gamit pang babae. Yo, samahan niyo. Let's go. Check natin yung face. Face, okay. Sa pangitaas. Okay, disente, disente. Okay. Mga pambaba. Okay, boss na boss. Sa feet. Boss, suotin mo na, boss. Yung picture natin. Video natin.
No, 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 no.
Boss, parang may mali ito.
<laughs>
Oh no! Boss, ano ba tong sapatos mo? Parang magkaiba, pares makanan. Ano ba naman yan, boss? Ganda-ganda mo pa naman, no? Aginto ka pa, tas sapatos mo pares kanan. Pares kanan. Hindi naman ang design. Tingnan nga ito, ito, dito, oh. Ito sa gitna. Ito sa harapan. Grabe naman si ate. Perfect na sana. Boss, magtsinelas ka na sa trabaho. Hindi ka naman ganito. Huwag tayong gagamitin yan, boss. Yari. Wala. Fail tayo. Nadali ako sa sapatos. Mali na nabili ko. Grabe ka, ate. Good na sana ako kay boss. May reward sana ako mamayang gabi nito na wala pa.